Ikaw ay naging isang zombie dahil naging biktima ka ng isang palpak at iligal na pagtetesting ng gamot, naghahanap ka ng mga taong makakain ngunit inakala nilang isa ka lang lasing kaya't pinagtitripan ka kahit ng mga bata, pagkatapos ay hinabol ka din ng isang asong gala na gusto mong kainin. Nakagat mo nga ang isang matanda, ngunit ano nga ba ang nakakagulat na nangyari at nakaka-excite na dahilan kung bakit nagkakagulo sila, at gusto pa nilang magbayad ng mahal para lang magpakagat sa iyo. At iyan ang ating aalamin sa ating movie na pinamagatang The Odd Family Zombie on Sale. Nagsimula ang movie nang ipakita ang isang secret headquarters kung saan lumabas mula sa underground ang isang lalaking zombie na biktima ng pumalpak at iligal na testing ng isang medicine company. Pagkatapos ay biglang napahinto ang isang kotse sa daan at takot na takot ang dalawang sakay nito nang biglang lumapit sa kanila ang isang lalaki, ngunit ito ay isa lang palang mekaniko na si Junggol at sinasadya nito ang ilang mga aksidente para magkaroon siya ng customer. Kinaumagahan ay nakita ng mag-asawa ang napakamahal na singil nito sa paggawa ng kanilang kotse. Ang asawa nitong si Namjo ang tagakuha niya ng bayad at pagkatapos sabihin ng lalaki na napakamahal nilang maningil ay biglang lumabas ang anak nilang si Haigol na may dalang isang itak. Kaya't nang dahil sa takot ay dagling nagbayad ang lalaki at umalis, agad namang itinago ni Namjo ang lahat ng pera sa isang kahon. Samantala ay ipinakitang naglalakad ang zombie sa daan habang naghahanap ito ng mga taong makakain, at pamaya-maya ay nakakita ito ng dalawang babae at tinangka niyang kainin ang mga ito ngunit iniwasan lang siya ng dalawa, dahil hindi ito sanay kumagat ay alam na nating hindi ito katulad ng ibang mga zombie na mapanganib, at kahit ang mga bata ay binabato at niloloko lang siya sa kanyang itsura. Pagkatapos ay sinubukan nitong kainin ang isang asong gala ngunit hinabol lang siya nito kaya't nagtataka ang mga taong nakakita sa kanya. Samantala kila Junggol ay naglalaro ang kanyang tatay na si Mandy Yok ng mga baraha kasama ang mga kaibigan nito, naingayan siya sa asong tumatahol sa labas kaya't hinabol niya ito ngunit hindi niya alam na nasa loob ng banyo ang zombie at kinagat siya nito. Pagkatapos kagatin ng matandang lalaki ay tumakas na ang zombie, nang makasalubong ay tinuog siya ni Haigol at pagkatapos ay hinabol silang dalawa ng asong gala kanina. Nakita ni Haigol ang kanyang tito na bumalik na sa kanilang bayan dahil natanggal ito sa trabaho, at nagtatakbo din ito ng dahil sa aso ngunit nadapa si Haigol sa daan kaya't agad siyang nilapitan ng zombie ngunit nasagasaan ito ng sasakyan kaya't tumilapon ito sa isang bukid, ngunit himala namang nakaligtas ang lalaking zombie at nagtatakbo ito palayo. Samantala ay nakalabas na ng ospital si Mandy Yok matapos siyang bendahan sa kanyang ulo at dito ay malalaman natin na ang tanging hiling lang niya ay ang makapunta sa Hawaii. May mga picture din ito ng Hawaii sa kanyang pader at madalas din siyang nagsusuot ng isang Hawaiian shirt.
Nang gabing iyon ay pumunta ito sa harap ng isang bentilador dahil tila nakakaramdam na ito ng kakaibang init. Samantala ay patuloy pa ding tinutugis ng aso ang zombie sa daan. Nakarinig si Haigol ng isang ingay sa kanilang garahe kaya't nagpunta sila ng kanyang lolo upang tingnan kung sino iyon, kung saan ay nakita nila ang zombie na nagtatago sa loob. Hinampas siya ng pala ni Mandiok bilang kanyang paghihiganti kanina at dumating din si Jungol at flying kick siya nito. Inakala nilang patay na ang lalaking zombie at nalaman nila na hindi pala basta pangkaraniwang tao lang ito. Biglang nabuhay ulit ang zombie kaya't nagmadali silang lumabas at dagling inilak nila ang zombie sa garahe. Sinabi ni Mingol na maaaring isa itong zombie at ipinakita niya ang isang clip ng movie na Train to Busan, at alam nila na kapag kinagat ng zombie ang isang tao ay magiging zombie na din ito. Walang kaalam-alam si Mandiok na bigla siyang titirahin ng kawali sa ulo ni Namjo at pagkatapos ay ikinulong nila ito sa loob ng kanyang trailer para maging safe silang lahat. Kinabukasan ay nag-research si Mingol tungkol sa mga zombie, at doon ay nalaman niya na mamamatay ang kahit sino mang kinagat ng zombie at mabubuhay muli ito. Gustong-gusto nilang kumain ng mga utak ng tao ngunit ang gusto namang kainin ng zombie sa garahe ay ang gulay na repolyo dahil inaakala niya na isang utak iyon. Iminungkahi ni Mingol na patayin na si Mandiok dahil baka patayin sila nito, at habang nag-uusap sila ay lumabas si Mandiok sa trailer at pumasok ito sa bahay ngunit bigla siyang pinukpok ni Mingol sa ulo kaya't nagalit sa kanya ang pamilya ng matanda. Katapos ay pinangalanan ni Haigol ang zombie ng Jongbi at ginawa niya itong isang pet. Napagtanto ni Namjo na hindi pala ito delikado pero binunot niya ang lahat ng ngipin nito bilang pag-iingat. Kinabukasan ay nagulat silang lahat dahil hindi naging zombie si Mandiok at mas bumata pa ang itsura nito nang dahil sa pagkakakagat. Nakita din siya na umiihi na tila isang batang lalaki kaya't nagmakaawa ang mga kaibigan ito na sabihin ang kanyang sikreto kung bakit biglang bumata ito. Inalok siya ng isang matandang malapit ng ikasal ng isang tiket papunta sa Hawaii basta sabihin lang niya ang kanyang sikreto, kaya't nang marinig ay agad niyang sinabi dito ang tungkol kay Jongbi ngunit narinig naman sila ni Mingol, at nagplano ito na ibenta si Jongbi para pagkakitaan. Dagling nag-empake na si Mandiok para sa kanyang flight habang nag-aabang naman sa kanya ang lahat ng kanyang mga kaibigan na dala ang kanilang mga pambayad upang magpakagat kay Jongbi dahil nalaman na pala ng mga ito na nakakabata ang kagat nito. Masayang dinala ni Mandiok ang mga ito sa garahe ngunit biglang nawala naman si Jongbi doon, at itinakas naman pala ito ni Mingun upang dalhin sa Seoul kung saan niya planong ibenta sa isang kumpanya ng Viagra, at dahil sa sobrang bilis ng pagmamaneho ay nahuli naman siya ng pulis at narinig nila ang ingay sa likod kung saan ay nakita nilang nakatali si Jongbi doon. Pagkatapos ay dinala silang dalawa sa police station at nang tanggalin ng pulis ang tape sa bibig ay nakita nito na walang mga ngipin si Jongbi. Dumating na sila Mandiok at kinuha nila si Jongbi at pinalabas niyang anak niya ito. Kinagabihan ay binigyan ni Haigol ng repolyo si Jongbi ngunit hindi niya makain ito dahil wala siyang mga ngipin. Nagulat si Mandiok nang malaman niya ito ngunit nagdatingan na ang kanyang mga kaibigan upang magpakagat at maging bata, kaya't agad nagpakuha ng pustiso si Mandiok upang makakagat na si Jongbi.
Nasyak ang mga kaibigan nito sa unang kagat ngunit nasanay na din naman sila, at agad na itinago na ni Namjo ang kanilang kinita sa kanilang kagat business. Kinabukasan ay masayang nagtatakbuhan na sa labas ang lahat ng mga nakagat dahil babata na silang muli, ngunit nagulat naman si Namjo dahil nawala ang kinita nila sa kahon, kinuha pala lahat ni Mandiok ang mga pera at dinala niya lahat sa Hawaii. Samantala ay kumalat na sa buong bayan ang tungkol sa kagat ni Jongbi kaya't nagpuntahan na ang mga tao sa bahay nila Junggol, at nagsimula na silang kumita ng malaki. Pagkatapos ay inayos nila ang bahay na trailer ni Mandiok para kay Jongbi at binilan din nila ito ng bagong pustiso na ginagamit niya sa pagkain ng mga repolyo. Isang araw ay dinala ni Haigol si Jongbi sa isang barbershop at pinaayusan niya ito kaya't naging isang gwapong binata si Jongbi. Pagkatapos magupitan ay na-inlove sila sa isa't isa. Sumama ang loob ni Haigol sa kanyang pamilya dahil ginagamit nila si Jongbi para kumita ng pera. Isang gabi ay narinig ni Haigol ang kanyang kapatid na may kinakausap ito upang ibenta si Jongbi. Kinabukasan ay dinala niya si Jongbi sa isang gubat at sinabi niyang tumakas na ito at mamuhay ng may kalayaan, ngunit hindi pa din umaalis si Jongbi dahil napamahal na ito sa kanya at wala itong pakialam kahit na pinagkakakitaan pa siya ng pamilya ni Haigol. Samantala sa kasal ng kaibigan ni Mandiok ay nakaramdam na ng kakaibang init ang lahat ng mga nakagat ni Jongbi, at nagkakainan ito na tila mga gutom na gutom. Ngunit nakita naman ni Minggol na nawawala si Jongbi kaya't dagli niyang hinanap ito sa labas upang maibenta niya ito sa napakalaking halaga, at ilang sandali ay nakita niya si Jongbi kung saan ito iniwan ni Haigol kaya't dinala niya ito sa terminal. At sa kasalan ay sinabi ng pari sa bride at groom na mag-kiss, ngunit sa halip na mag-kiss ay biglang kinagat nito ang kanyang asawa at pagkatapos ay naging zombie na ang lahat ng mga nakagat ni Jongbi, at mabilis nang kumalat ang virus, nagkagatan na din ang mga tao sa terminal at napuno na din ng mga zombie ang buong bayan. Nakapasok ang isang zombie sa garahe at inatake nito si Haigol kaya't nagtatakbo ito sa kanyang mga magulang upang humingi ng tulong. Dumating ang pulis ngunit biglang kinagat naman ito ng zombie kaya't nagtatakbo sila Haigol sa kanilang bahay upang makaligtas. Nagbasa sila ng survival books na isinulat ni Minggol ngunit na misinterpret nila ang ibang nakasulat dito kaya't gumawa sila ng kanilang panangga mula sa mga kaldero at kaserola. Samantala ay nagawang makaligtas ni Minggol sa terminal at bumalik ulit ito sa kanilang bahay ngunit iniwan niya si Jongbi. Ilang sandali ay nakapasok na ang mga zombie sa bahay at inatake nila sila Haigol at nakatakas si Namjo habang dala-dala nito ang pera sa kahon. Dumating si Minggol na may dalang mga paputok at sinindihan niya ang mga ito at pinatamaan niya ang mga zombie, ngunit nang makita niya na natatamaan ang isang gasolinahan ay dagli siyang lumabas upang ihinto ang mga paputok, ngunit nasunog naman ang kanyang sasakyan kaya't sinugod siya ng mga zombie, at manghang-mangha ang mga zombie nang makita nilang magputukan ang mga fireworks sa itaas na tila para silang hinihipnotize.
Pamaya-maya ay humilab na ang tiyan ni Namjo at nagsimula na itong manganak, pagkatapos ay isinuot ni Junggol at Minggol ang mga damit ni Jongbi at nagkunwari din silang mga zombie kaya't nagawa nilang makapunta sa sasakyan, ngunit nakalimutan naman nila ang susi sa loob at na-attract ang mga zombie nang makita nilang umilaw ang sasakyan. Takot na takot ang dalawa sa loob habang pinapaligiran sila ng mga ito. Dumating si Haigol na may dalang grass cutter upang mailigtas sila ngunit hindi niya kinaya ang dami ng mga ito, at nang papatayin na ng mga zombie si Haigol ay biglang dumating si Jongbi upang tulungan siya. At sa gitna ng kaguluhan ay nakuryente naman ang isang zombie sa mga wire kaya't nagsindi ang mga ilaw sa gasolinahan, kaya't nabaling ang atensyon ng mga zombie sa ilaw at iniwanan na nila si Haigol at Jongbi. Agad na bumaba si Minggol upang kuhanin ang susi sa bahay ngunit bago pa man siya makapasok ay biglang namatay ang mga ilaw kaya't nakita siya ng mga ito. Nilabanan ni Minggol ang mga zombie upang makuha ang susi ng sasakyan. Nasa loob naman ng trailer si Namjo at ang baby nito kung saan ay nakakabit ang trailer sa sasakyan habang nasa labas naman si Haigol at Jongbi upang labanan ang mga zombie. Samantala ay nakuha na ni Minggol ang susi kaya't inihagis niya ito kay Junggol sa labas, kaya't sa wakas ay nagawa na nilang makatakas at iniwan na nila si Jongbi at ang mga zombie at pagkatapos ay sinindihan ni Jongbi ang isang lighter kaya't biglang sumabog ang gasolinahan. Kinabukasan ay nagising na si Junggol ngunit nagulat silang lahat ng maging isang zombie na din ito, kaya't inilak nila ito sa loob ng sasakyan. At habang nag-uusap ay nakarinig sila ng isang tila papalapit na galing mula sa tunnel, at biglang lumabas ang masayang si Mandiok na umuwi galing ng Hawaii na tila nakalimot na ito sa mga nangyari sa kanilang bayan, at nagtataka sila kung bakit hindi ito naging isang zombie na katulad ng iba. Pagkatapos ay ibinalita sa radyo na ang virus ay kumalat na sa buong Korea kung saan ay sinabi ng reporter na may mga taong immune sa virus, at sila ang antidote o gamot sa mga naging zombie upang maging tao na silang muli. Nang marinig ang balita ay nagkaroon na namang muli ng ideya si Minggol at nagplano ito na gawing business at pagkakitaan ang immunity ni Mandiok. At pagkatapos ng anim na buwan ay makikitang ikinabubuhay na nila Mandiok ang pagkagat sa mga naging zombie upang maging tao na muli ang mga ito. Naging tao na rin si Jongbi dahil kinagat na din siya ni Mandiok at sa huli ay makikitang nakapila ng mahaba ang mga zombie upang magpakagat.